And what's up, mga boss? Order nga tayo ng para sa ating alaga. Ayan, unbox natin, mga boss. Para sa manok to, mga boss, ha. Ayan. Charan! Eto, mga boss, oh, red cell. Ayan, para sa ating alaga, mga boss. Salamat nga pala kay seller, napakabait. Tsaka mabilis din yung pagdating ng ating order. Kahapon lang natin to in order, mga boss. Ngayon meron na. Tsaka secure na secure siya, mga boss. Ayan. Naka-bubble wrap na rin siya. Sa gustong umorder, lalagay ko na lang sa baba. Doon ko in order to, mura lang, mga boss. So, yun lang.